Hindi ako makachat. <laughs> Duling. Hindi ko makita maigi yung letters. Mamaya kakain ako pag nagutom ako. Dala mo ako dito pagkain. Pwede ka ako doorbell. Bili mo akong pagkain. Pwede daw kumain. Hindi ko talaga makita. Tapos, pagdala mo ako charger ng cellphone. Hindi na ako makachat. Duling na yung basa ko sa letra pag sa cellphone. May tinusok sa akin pang panipis daw. Tapos biglang lumabo yung paningin ko. Ba't ganun? Hindi ko nababasa yung mga chat. Parang nagbo-blurred na yung paningin ko. Ang labo. Tinusukan lang ako. Lumabo ng paningin ko sa cellphone. Sa paligid hindi. Sa cellphone di ko na mabasa yung chat. Parang naduduling.
Ah, pusa. Di ba yan iyak nandun? Ano rin? <laughs> Lagi gani ka maghilat. Pagkaw na lang na. Ay, biya ka ganina. Iyakin. Oh, iya naghila kay gutom na gay na. Pag-orasa, lampas pa ng alas sais. Buntag na niya pa nakakarog tutoy. Nasan yung mga dinilang gamit niya? Ang hilangan to, wa pa.